Isang mabiyayang araw naman po sa ating lahat. Nakatikim na ba kayo ng sinabawang batutoy ni kuya at tahong ni ate? Masarap naman talaga yung tahong at batutoy, lalo na kapag preska. Tara na, ano pa ang hinihintay natin? Atin nang hanapin nang tayo'y makarami na. Mga ate, mga kuya, alam naman nating sa dagat lamang makikita ang tahong at batutoy. Wala po iyon sa eskinita. Batutoy ang tawag sa lamang dagat na ito. Hindi ito ang nasa isip mo na nilalaruan mo kapag ika'y nabuburyo. Ito yon ang itsura ng batutoy at saka tahong. Huwag nyo na hong tingnan batutoy ko, wala ho kayo dyan makikita. Ito lang ho lahat ang aking nakuha. Mahirap din palang sumisid para lang makatikim ng tahong ni Carla.
Patingin ko yan ang ano mo.
Wala oh.
<laughs> Ito sa akin. Ano pangalan nito, kuya? Pangalan?
Batutoy.
Batutoy? Ano pagluto nito? Tanglad? Saka luya lang?
Adobo, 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 luya.
Oo. Yan ang dami nila. Ang ganda kasi, oh, ganyan. Dapat mabilis ka talaga dyan. Nakakaaliw. Bukas ng umaga, babalik ako dito. Tama na muna ako nito.
So ito lang lahat yung nakuha natin doon sa dagat. Ito ay atin ng lutuin. First time ko ding magluto nito, di ko pa alam kung ano ang lasa. Ang luto natin dito ay parang tinola. Atin itong hugasan para mawala yung langsa. Kahit sa tubig to nakatira, iba pa rin kapag nalinis ng tama.
Ay, Tito Ryan, sabi ni Tita Che po sa birthday ko daw po, bibilhan niya daw po ako ng bagong cellphone!
Aba naman, na-excited na yung bata sa birthday niya. Sige lang, mangarap ka lang dyan, bata. Wala yang problema, basta ako maghuhugas ng batutoy ko pa. So, ihanda na natin ang ating mga sangkap sa ating pagluluto. Meron akong mga tanim na mga damo dito na bagay sa ating niluluto. Ito'y isang lemon basil na masarap ihalo sa ating mga tinola. Ito'y isang herb na nagpo-produce ng maraming sustansya at aroma. At meron din ako ditong pitsay na itinanim ko sa recyclable na guma. May bakod ka na, may gulay ka pa. Magputol lamang tayo ng paisa-isa sa mga dahon niya para may matira naman tayo sa luto nating iba. Iba talaga pag may tanim, di mo na kailangang bumili pa. At mayroon din akong tanim dito sa labas na lemongrass. Yung una lemon basil, ito naman lemongrass. Nagtataka talaga ako, damo lang naman ito. Saan kaya ang lemon dito? At ito'y atin ding hugasan. Di naman tayo parang kambing na lahat na lang pwede natin basta-bastang kainin. Kakain lang naman tayo ng tahong at batutoy, bakit hindi pa natin piliin yung mabango at malinis na? Simulan na nating ihanda ang ating mga ingredient. Una, mayroon tayong siling mahaba. Ito'y magbibigay ng gana sa ating kinakaing tahong ni Carla. Isunod na nating hiwain ang Bombay. Hoy, hindi ito Indiano. Ang tawag sa amin sa sibuyas sa probinsya ay Bombay na pula. Samahan na din natin ng kamatis para ang tahong ni Carla ay mamula-mula. At yung luyang nagpapatanggal ng langsa. At baho na galing sa batutoy ni Kuya.
At ito na ang ating lahat ng mga sangkap. Ano pa, umpisa na nating lutuin para ating matikman na. Una, igisa natin ito sa margarine para malinamnam ang lasa. Sabi daw ng nanay ko ang margarine ay nagpapatangkad. Naniwala naman ako. Yung totoo kaya pala sinabi niya yon. Wala naman talagang ibang mauulam pa noon. Una, tayo'y maggisa ng tanglad, sibuyas at luya. Idagdag ang kamatis kapag ito'y nagkulay brown na. At atin na ding ilagay ang tahong at batutoy. Isabay natin ito sa paggisa para ang shell ay lumambot pa. At kapag ito'y medyo natutuyo na, kailangan natin itong diligan. Sana all na diligan! At lagyan natin ito ng pampalasa. At maglagay tayo ng kunting pepper, chili at garlic powder. At huwag kalimutang maglagay ng asin para kahit sino magkaroon ng gana. Ikaw ba naman kakain ng putahe na walang lasa? Tuwing ito'y iyong niluluto, huwag masyadong halo ng halo. Baka kasi kakate. Ay, okay lang pala. Akala ko gabi. At tingnan ho ninyo, tuwing ito'y nainitan at sa tuwing ito'y aking susundutin, biglang bumuka. Kahit naman sino kapag nainitan, pag tinutusok talagang bubuka ang bunganga. <laughs> At ating i-magic para sumarap. Iyan ang magic sarap na pampalasa. At idagdag ang siling mahaba para maapdi ang tama. Napaubo eh. At hintayin lang natin itong maluto. Tikman na din natin kahit kunting sabaw lang para matansa natin ang tamang timpla. At maglagay na rin tayo ng dahon ng pitsay. Masarap din kasi ang seafoods kapag may halong gulay. Preskang gulay na tinatanim ko at mapipitas lamang dito sa gilid ng bahay. Maniwala ka man o hindi, sadyang napakasarap mamuhay ng simple. Ayan na, luto na ang ating ginagawa. Sa wakas, makakatikim na din tayo ng tahong at saka batutoy. At sana mga kaibigan ako inyong maintindihan. Ang purpose nito ay tayo'y tumawa at magiging masaya lamang. At sana'y kayo'y huwag ma-offend sa aking mga binitawang salita. At kahit papaano kayo'y nagkaroon ng idea. Huwag tayong manghusga. Ang kailangan lang natin ay magiging malikhaing malaya. Maraming salamat ho sa inyong panonood. Bye bye bye.
So ito na ang ating sinabawang batutoy. Tikman natin. Tikman muna natin yung sabaw. Dahil first time natin makatikim nito, sabaw muna. Lasang kambing. <laughs> Parang tinola lang na ano. Kasi malasahan mo pa yung tanglad, ganon. Pero yung laman nito, hindi ko pa natikman, hindi ko alam kung matigas o ano, malambot. First time din natin magluto nito. Pero sarap siya eh. Lasang ano talaga. Lasang seafood, seashell. <laughs> Sarap pwede. Sarap din siguro adobo to. Sabi doon kasi doon adobo yung pagluto. Kaya ayan, sa atin sinabawan din naman. Sarap siya, parang tinola. Tinulang batutoy. Ayan, salamat. Thank you guys ha. Thank you sa panonood.